Ay, mga mahal ang ating topic ngayon na tinatanong ni Ervin. Ang tanong niya ay, Ma'am Aika, kapag ka halimbawang nakisabay ang isang babae sa tukaan, tag L ba ito? So, ano ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko ay oo. Kapag ang unang lapat ng iyong pagtuka sa kanya ay nasarapan siya at mainit yung iyong pinapadama, siguradong madadala at sasabay ang isang babae, lalo na kung magaling kang tumuka. Kaya kung halimbawang nakisabay ang isang babae, siguradong L ito. At pwede din naman na sa unang paglapat ng iyong pagtuka sa kanya, hindi pa siya ganon ka-L. Bumabangon lang yung kanyang nararamdaman o yung L na nararamdaman niya kapag halimbawang magaling kang tumuka. Okay? So minsan ang isang babae kapag lumalaban at mas mainit pa yung kanyang paglaban kaysa sa ginagawa mo, yun talaga yung masasabi natin na tag-L siya. Pero kung halimbawang sa unang paglapat ng iyong pagtuka ay wala pa siyang gaanong paglaban, ibig sabihin nun, bumabangon pa lamang yung kanyang nararamdaman. At kapag halimbawang sa kalagitnaan ng iyong pagtuka ay lumaban siya, siguradong bumangon na yung L na nararamdaman niya. Kaya pwedeng sa unang paglapat ay tag-L siya at pwede rin naman napapabangon mo lang yung L na nararamdaman niya habang nagtutukaan kayo. So sana sagot ko ng tamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.